Bakit pinili ng Diyos ang Israel bilang kanyang bayang hinirang? Israel ang pinakasagradong bansa sa buong mundo para sa mga Kristiyano at Hudyo. Ang Israel ay tinatawag na kaharian ng mga saserdote, liwanag sa mga bansa, lingkod ng Diyos, ang kanyang panganay na anak at maging asawa ng Diyos. Malinaw sa Biblia na sa lahat ng mga bansa sa mundo, ito ang bayang pinili ng Diyos. Bakit nga ba? Hindi pinili ng Diyos ang Israel dahil sila ay malakas o makapangyarihan. Sa katunayan, pinili ng Diyos ang Israel noong sila ay maliit at mahina at isang bayang walang lupain. Sabi sa Deuteronomio seven verse seven, hindi kayo inibig ng Panginoon ni pinili kayo ng dahil sa kayo'y marami sa bilang kaysa sa alinmang bayan, sapagkat kayo ang pinakamaliit sa lahat ng mga bayan. Pinili ng Diyos ang bansang Israel dahil sa pangako niya kay Abraham. Ang pananampalataya ni Abraham ay nasubok nang siya ay utusan ng Diyos nang ihandog ang kanyang anak na si Isaac. Dahil sa katapatan at pananampalataya ni Abraham sa Diyos, hindi siya nagdalawang isip na isakripisyo ang kanyang anak. Pero nang aktong iaalay na niya si Isaac, pinigilan siya ng isang anghel na isinugo ng Diyos. Natuwa ang Diyos kay Abraham dahil talagang handa nitong ihandog ang pinakamamahal nitong anak na si Isaac. Dahil sa pananampalataya ni Abraham, nangako ang Diyos na gagawing malaking bansa ang kanyang mga inapo at ibibigay sa kanila ang lupain ng Kanaan. Sabi sa Genesis twelve verse two, pararamihin ko ang iyong mga anak at apo at gagawin ko silang isang malaking bansa. Pagpapalain kita at gagawin kong dakila ang iyong pangalan at ikaw ay magiging pagpapala sa marami. Sa Isaiah forty-eight verse nineteen, ang lahi mo'y magiging sindami ng bituin sa langit at ng buhangin sa dagat, at tinitiyak kong hindi sila mapapahamak. Pinili din ng Diyos ang Israel para maging liwanag ng mga bansa. Sa mundong pinadilim ng kasalanan at kaguluhan, pinili ng Diyos ang Israel upang maging liwanag sa mga bansa. Sa kasaysayan ng Israel, tinawag sila upang maging isang bansang saserdote na magpapakita ng katangian ng Diyos sa lahat ng bansa dahil sila ay saksi sa kapangyarihan at kadakilaan ng Diyos. Ang mga inapo ni Abraham sa pamamagitan ng kanyang anak na si Isaac at apo na si Jacob na tinawag na Israel ay lumago at naging isang bansa ngayon. Sa pamamagitan ng Israel, natuklasan ng mga tao at ng iba pang mga bansa kung ano ang idudulot ng pagsunod sa Diyos at kung ano ang resulta ng kanilang pagsuway. Makikita natin na mula sa pagkaalipin sa Ehipto, ipinakita ng Diyos kung paano niya iniligtas at pinili ang isang bayan sa pamamagitan ng isang mahaba at mahirap na pagsubok na nagpapakita ng kanyang kapangyarihan at pagmamalasakit. Binigyan niya sila ng lupang pangako, ang Kanaan na ngayon ay Israel. Dahil dito, ipinakita ng Diyos ang kanyang kapangyarihan, pag-ibig at plano para sa sangkatauhan. Hindi pinili ng Diyos ang Israel dahil sila ay dakila o matuwid kaysa sa ibang mga tao, kundi dahil sa kanyang pag-ibig at sa kanyang katapatan kay Abraham. Ganito kadakila ang pag-ibig ng Diyos. Layunin ng Diyos na maging isang halimbawa ang bayang ito sa kung ano ang mangyayari kapag ang mga tao ay sumunod sa kanyang mga utos at nagtitiwala sa kanya. Isang paalala na ang Diyos ay makapangyarihan, mapagmahal at tapat at nagliligtas. Higit sa lahat, Pinili ng Diyos ang Israel upang dito magmula ang ipinangakong Misaya na magliligtas sa kasalanan at kamatayan. Ito ay bahagi ng kanyang banal na plano upang magdala ng kaligtasan at liwanag sa mundo sa pamamagitan ng Panginoong Hesukristo. Sabi sa Isaiah forty-nine verse six, sinabi sa akin ni Yahweh, Israel na aking lingkod, may mas mahalaga pa akong ipapagawa sa iyo. Bukod sa pagpapanumbalik sa mga Israelitang lalabi, gagawin din kitang liwanag sa mga bansa upang ang buong daigdig ay maligtas. Sa lumang tipan, mababasa natin ang detalyadong propesiya hanggang sa lugar ng kapanganakan at kasarian ng Mesiyas na nagpapatunay kay Jesus bilang ang ipinangakong tagapagligtas. Simula kay Abraham, ang ninuno ng Panginoong Hesus ay makikita sa pamamagitan ng bansang Hudyo, ang tribo ni Huda at sa pamilya ni David. Sa pamamagitan ng himala ng kapanganakan ng isang birhen, tinupad ng Diyos ang hula sa Isaiah na maglilihi ang isang dalaga at magsisilang ng isang sanggol na lalaki at tatawagin sa pangalang Emmanuel, na ang ibig sabihin ay kasama natin ang Diyos. Sa tamang panahon, iniligtas niya ang sangkatauhan mula sa sumpa ng kasalanan sa kabila ng kanyang kamatayan sa krus. Ito ay muling nabanggit sa Bagong Tipan. Sabi sa Galatia chapter four verse four, ngunit nang sumapit ang tamang panahon, isinugo ng Diyos ang kanyang anak na isinilang ng isang babae at namuhay sa ilalim ng kautusan upang palayain ang mga nasa ilalim ng kautusan. Sa gayon tayo'y maituturing ng mga anak ng Diyos. Sa pamamagitan ng Misaya, pinalaya niya ang mga tao sa ilalim ng kautusan, kung saan ang kaligtasan ay sa pamamagitan ng pananampalataya sa Panginoong Hesukristo. Sabi sa Juan chapter one verse seventeen, ibinigay sa atin ng Diyos ang kautusan sa pamamagitan ni Moises, ngunit ang biyaya at katotohanan ay napasa atin sa pamamagitan ng Panginoong Hesukristo. Si Jesus ang pangunahing dahilan kung bakit pinili ng Diyos ang Israel para sa kaligtasan ng lahat ng tatawag sa kanyang pangalan. Ang bansang Israel ay isang paalala ng pag-ibig, kabutihan at katapatan ng Diyos at ang kanyang panawagan sa lahat na kilalanin siya bilang Panginoon. Ganito tayo kamahal ng Diyos, bagamat tinanggihan ng Israel si Jesus bilang Mesiyas, nananatiling tapat ang Diyos sa kanyang mga pangako at sa hinaharap. Kikilalanin ng Israel si Jesus bilang tagapagligtas at manunumbalik ang maraming mga Hudyo sa araw ng ikalawang pagparito ng Panginoong Hesus at pakikipaglaban para sa Israel. Makikita at mauunawaan ng lahat na siya ang tunay at soberanyang Diyos. Kapatid, ginagamit ng Diyos ang mga taong may kahinaan tulad ng Israel para matupad ang kanyang mas malaking layunin. Ganon din sa atin, ang mga plano at layunin ng Diyos para sa atin ay hindi nakabatay sa ating lakas at kadakilaan, kundi sa kanyang pag-ibig, habag at biyaya. Kung paano ang Israel ay pinili upang maging liwanag sa mga bansa. Tayo bilang mga mananampalataya ay tinawag din na mamuhay sa paraang nagpapakita ng pag-ibig o pagbabahagi ng pag-asa sa pamamagitan ng Panginoong Hesus sa mga nakapaligid sa atin.
Sa huling panahon, ang dahilan ng Diyos sa pagpili sa bansang Israel ay may isang malaking layunin. Ang Israel ay magiging bahagi ng bagong langit at lupa kung saan ay itatatag ang kaharian ng Panginoon, isang bayan na wala ng digmaan, sakit at pagdurusa, ang mga dating bagay ay naparam na. Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Patuloy nating ipalaganap ang mabuting salita ng Diyos. Ingat and God bless.